For today's video, mga mare, wala nga akong pasok ngayon kaya ayan nga at mag-aayos nga ako ng aming magulong tindahan. Kita nyo naman, no? Mahirap talaga, mga mare, pag ang lalaki talaga ang naiiwan dito sa bahay at hindi talaga naaayos, mga mare, ang tindahan pati na ang bahay. Kaya nga, mga mare, habang wala pa nga akong pasok ngayon at ito nga muna ang aking aasikasuhin para nga maayos-ayos naman nga tingnan at marami na nga rin talagang alikabok ang aming tindahan. Sakit nga ang katawan ko ngayon, mga mare, pero inintindi ko pa rin na maayos ko nga tong tindahan dahil napakagulo nga talaga. At syempre, mga mare, wala nga rin dyan ang aking asawa at meron ngang pinuntahan dun nga sa munisipyo at meron ngang blessing nga na dumating. At nagre-refill na nga rin pala ako sa aming ref, mga mare, ng mga drinks dahil wala na nga ring laman. Sayang kasi sa kuryente, mga mare, kung hindi nga lalagyan ng mga drinks. Syempre pag may bumili, walang malamig, edi sayang naman yung bumibili. Sa tindahan kasi, mga mare, kailangan talaga ikaw ay magtiyaga at syempre sakripisyo talaga naman, nakakapagod naman talaga ang tindahan. At hindi lang yun, mga mare, may stress ka pa. At kita nyo naman, mga mare, hindi ko na nga napansin dyan, mga mare, at lalabas na pala ang aking kaluluwa dyan. Sobrang busy ko na kasi, mga mare, at nilalagyan ko na nga dyan ng mga presyo mga dilata para nga alam na nga rin ng mga anak ko pag sila nga ang magbebenta na. Ayaw ko kasi sa lahat, mga mare, yung nagpapahinga ako at may ginagawa nga ako, lalo na pag nagbablog ako ay tawag ng tawag sa akin kung magkano nga ito. At inilipat ko na nga yung itlog, mga mare, para nga hindi na nga mabasag dahil pag doon nga nakalagay pagkukuha ay talaga naman nababasag ang itlog. Dahil nga walang nagbibideo sa akin, mga mare, sariling sikap na nga yan at kita nyo hindi na nga nakikita kung saan ko nga nilagay ang itlog dyan. At winalisan ko na nga rin dito sa baba, mga mare, at inayos ko na nga yung mga diaper dahil nga sobrang alikabok na nga rin talaga ng mga pinapatungan na to. Gusto ko na nga itong ipabago, mga mare, at magpapagawa nga ako ng cabinet para isahan na nga lang ang lagayan para nga maganda at mapinturahan nga din para maliwanag ang tindahan. May nirepack nga rin palang chlorine dyan ang aking asawa, mga mare, at wala na nga nakasabit kaya isasabit ko na nga lahat ito. Pag mga ganitong gawain, mga mare, ay nagagawa naman na nga ng aking asawa yung pagre-repack nga. Pero yung paglilinis lang talaga sa tindahan, mga mare, hindi na nga rin talaga niya magawa. Lalo na nga, mga mare, pag marami nga rin siyang ginagawa at syempre, mga mare, may hinahatid pa siya sa tanghaling bata at mamaya-maya naman mga hapon ay may susunduin din siya. Syempre, mga mare, nakakapagod din naman talaga ang pagdadrive ng motor. Sa araw-araw kasi ng buhay nga ng aking asawa, mga mare, hatid sundo nga kami ng kanyang mga anak. At syempre, mga mare, dito pa siya sa tindahan at pagdating ng Sabado naman, mga mare, maglalaba pa siya. Kaya, mga mare, wala rin talagang pahinga ang aking asawa. Yung gusto niyang matulog pero hindi siya makatulog. Bakit? Wala naman kasi magbabantay sa tindahan. Pwera na nga lang, mga mare, pag dumating na nga yung anak kong si Justin dahil si Justin lang naman, mga mare, ang aming naaasahan sa aming tindahan. Maganda rin talaga, mga mare, pag may sarili ka ngang negosyo at hindi nga inutang yung puhunan.
Bakit? Kasi mga mare, nakikita nyo naman talaga kung lumalago nga ang inyong tindahan. Pag inutang mo naman kasi mga mare ang puhunan mo ay kailangan mo naman magbayad linggo-linggo o kaya araw-araw. Eh syempre yung tubo nyo mga mare, yun na yung hinuhulog nyo araw-araw. Kaya nag-stop na talaga ako mga mare mangutang nga dahil wala naman akong paggagamitan ng pera at okay na rin naman to't kahit papano nakakaraos naman kami araw-araw at nakakain din naman kami tatlong beses sa isang araw. Magtatanim na lang ako mga mare para pagdating ng panahon ay meron nga akong aanihin. Mas maganda naman talaga mga mare pag wala kang utang ay nakakahinga ka naman talaga maluwag at wala kang iniisip. Meron man kaming kinuhang motor mga mare at kayang-kaya naman yan hulugan ng aking asawa. Tiis-tiis lang talaga sa buhay mga mare. At yan nga mga mare yung bunso ko, gising na nga rin dyan. So hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. Bye!